So guys, for today's video, gagawa po tayo ng ramen. So guys, ito po yung ating chicken ramen with sesame oil. Yan. So yan guys, meron po tayo dito ang dalawa. Bali tatlo po ito. Ito po yung isa. Ito po yung ating gagawing ramen. So although ramen na po siya, so ang gagawin natin, lalagyan po natin siya ng itong mga nakalagay na to. So guys, tara, start na tayo sa ating bagong video. So yan guys, ang una, naglaga na po tayo ng ating itlog. Bali, 4 na piraso po yan. Hintayin lang natin yan maluto. So guys, yan, palalamigin lang muna natin yung ating itlog. So done na po tayong mailaga to. Palalamigin lang muna natin dyan, and then mamaya babalatan natin. Next, nagsala na rin po tayo ng ating bacon. Yan. Hintayin lang natin yung mag-golden brown. Balikan natin ito maya-maya. So yan guys, nag-golden brown na po. Bali-balik rin lang natin. So yan guys, done na rin po tayo dito sa ating bacon. So next step naman tayo. Next guys, mag-slice muna tayo ng ating onion leeks, yung onion leaves natin. So yun guys, kumukulo na po yung ating water. So ang ating susunod na gagawin, lalagyan na natin dyan yung ating noodles. So yun guys, na-open na natin. So ito yung kasama niya. Ito yung kanyang pangpalasa. Then yan.
Ayan. Tsaka may kasama rin po siyang chopstick. Then ito yung kanyang noodles na nasa loob. So ilalagay na natin dito sa ating lalagyan, sa ating kumukulong tubig. Lagay na natin guys. Tanggalin lang natin to guys, napasama. Itong ating, ayan. So ayan, hintayin lang natin kumulo at maluto itong ating noodles. Sakto lang po yung tubig na natin nailagay. Balikan natin yan maya-maya pag malambot na yung ating noodles. Yan guys, sasalin na natin yung ating noodles. Ayan na po. Tapos, lalagyan na natin yung ating mga ingredients. Next, lalagyan natin ng ating egg. Sunod, lalagyan natin ng bacon. Then, lalagyan natin ng konting onion rings. Yan. Para madaming onion rings.
Guys, ready na itong ating soup, yung ating ramen na may kasamang egg and bacon. Sarap po nito guys! Salamat po sa panonood. Sana nagustuhan nyo itong ating bagong video. So ayan guys, done na po tayo sa ating bagong video for today, ang ating homemade ramen. Actually, yan yung ating mga ginawang ramen. Yan po, ito po yung kay Bunso na wala pong mga onion rings, ay onion leaves. So ayan na. Then meron na rin po tayong rice at saka yung ating LO na langka. Then meron din tayong saging. Ayan na po. At saka yung ating Shanghai. So ayan guys, ready na ba kayo? Tara, kain tayo!